Hindi ako tank user pero ito lang masasabi ko sa mga player na nante-trash talk sa mga tank user. Alam nyo ba kung gaano kahirap mag-tank dahil ang tank ang laging harap para protektahan lang kayo tapos isang pagkakamali lang sisihin nyo na agad, mga kupal ba kayo? Panay kayo sabi na I set tank eh alam nyo namang bago mag-set yung tank is naghihintay pa yan ng timing bago mag-set, ganun mindset ng mga tank user. Tapos kayo na puro dadalang di naman tumutulong sa tank, kayo pa yung may lakas loob magsalita sa tank. Eh alam nyo namang ginagawa na nga ng tank yung mga nais nyo kahit alam niya na magkakamali siya sa ginagawa niya, hindi lang siya matrash talk ng kakampi niya. Kaya sana intindihin nyo yung hirap ng tank para lang maipanalo ang laro.
Name is money, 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 is one, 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 one.